Na, ito ko naghihintay.
<laughs> Tara, Alonso, may ano ka na, shield ka na?
Tara, tara.
Oh.
Sabi siya, yun, sakto. Mag-drive, puta, mamatay na naman tayo. Gago. Drive, puta, mamatay na naman tayo. Gago.
Ang ina talaga. <laughs> Tang ina talaga si ano.
<laughs> Tangina mo, gago, ina mo, gago.
<laughs> Putang ina talaga si, putang ina talaga si, <laughs> si chairman. Gago, may kalaban sa taas. Gago, bilisan mo, lumapag. Tang ina si chairman. <laughs> Tangina si chairman. <laughs> Gago, nagtago si...
Tarantado.
Uy, ano?
Tangina mo, gago.
Andiyan na yung pre.
<laughs> Tangina yung zone, gago, mamamatay si Los.
Tayo ko sila. Sino?
Mamamatay si Los. Si Los, ginawa. Ayan na yung zone.
The airdrop is coming.
<laughs> Ang tarantado kayo, mga hayop kayo.
Gago, kinancel pa. Kinancel.
Uy, ba't ba? Ba't gumama?
Kinancel.
Huwag kang gumama. Gago to si Jimboy, oh. <laughs>
Sinildan. Sinildan yung sarili. Putang ina, gago yung isa kasama natin. Los, babalikan kita. Wait mo ako dyan. Kuha ko yung ano.
Lance, kaya mo na itong snowboard ko, Lance. Lance, oh.
<laughs>
Snowboard.
Snowboard here.
Gago.
Ito may motor. Ito may motor, pre.
Sige, sa akin, sa akin mo na to dyan.
Gago yung kasama nating isa. Putang ina talaga si ano. Ya.
Nag-quit na. <laughs>
<laughs>
Nag- Nag-